Masa na kayo dahil kayo maglalaro ng Luksong
Luksong Timba!
Luksong Timba!
Lalaban para sa Pink Team, Carlo at Faith. Pambato naman ng Green Team, sina Nikki at Angelica.
Tingnan natin.
Ready na ang ating mga players! Kaya naman, you have 1 minute.
Mamaya pa, mamaya, mamaya muna, mamaya muna.
Madali lang.
Tama ba?
Naman, nagmamadali ka,
Sorry na. <laughs>
Hindi,
nagmamadali ka.
I-check lang natin.
excited lang si Tala.
Sorry na. Wala, excited ako maglaro eh.
Excited lang si Tala. Oo.
O, naghahanda na mga players natin, ha?
Oy, pero grabe
Oo.
Napakasimple lamang po nitong larong to.
sila.
Kinakailangan yung mga bola doon sa harap na basket pupunta.
Yes.
Yes,
Pero
O, ready na ba?
nako.
Ready na?
sobrang galing nila kanina, no, mamang? Pang stars on the floor na talaga.
Oo.
Pang stars on the floor talaga sila.
Eto na si Faith. Naloka ko. Ang laki ng paa ni Faith. Basketball player.
Ready?
Bakit? Malaki ba? Ay, teka lang, hinihintay pa natin yung isa pang ganito.
Ang laki pang basketball player.
Guys, mukhang ready na sila. Kaya naman, let's do this. Let's do this.
Let's go!
Let's go, let's go, let's go!
Alright, ready na.
Yan, ito na, ready na!
Go, let's go!
You have 1 minute.
Players, you have 1 minute!
Ready na!
Tiktoclock! Happy
Happy
Happy time
time na!
time na.
na!
Come on, Faith.
Ay, hindi papatalo yung Faith. Hindi papatalo yung Faith. Oy, madami kaya.
Oh!
Angelica.
Dali, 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 dali.
Yan na, yan na, nataranta na, nataranta na.
Ayan na. Oh, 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 oh.
Oy, simple lang, simple lang. Nikki ko na yan eh.
Pasok! Humahabol ang pink team.
Perfect.
Go, Faith! Go, Faith!
Let's go,
Faith, dalawang hakbang mo lang yan, Faith.
Oh, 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 oh.
Faith!
<laughs>
Let's go!
Dalawang hakbang mo lang yan, Faith!
Oh!
Oh!
Sinasama pati ulo! Iba to si Faith.
Last 20!
20.
28 seconds.
Walang na-shoot kay Nikki ko!
Sayang naman, Nikki, yun.
Yan, go, go!
19.
Go, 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 go!
Alam mo, Angelica, mas
15.
Ay!
marami pang natapon sa'yo.
10.
9, 8, 7, 6,
9. 8.
5, 4, 3, 1!
5, 4, 3, 2,
Ah!
Okay, check natin, check natin, tingnan natin.
Alright. Ang yabang ng Faith, ha?
Up.
Ang yabang ng Faith.
Okay, malinaw na malinaw po, mas marami po ang Pink Team! Congratulations, Pink Team! Pero may chance pang humabol dahil meron pa tayong round 2. Abangan niyo po yan mamaya. Ano nangyari sa Green Team?
Ano nangyari?
Kamusta naman?
Oo nga!
Sa green.
Angelica.
Binasing eh.
Strategy namin, patalo sa simula.